Diba?
Yung footprint ni David. Ayan. Sa mga nagsasabi na wag ako magpatato, sorry, pero eto lang siguro yung ano na mabawasan yung ano ko, sakit na nararamdaman. Ayan. Thank you kay Kuya Mark Bunag.
Shout out.
Ayan. Sa mga gusto magpatato, punta lang kayo dito. David, February 26, 2020. Ayan.
Translate ko sa Google yun ah.
I love you, David. Oh. Nagkatato ng di oras dahil kay David. Sa mga nagsasabi po na huwag akong magpatato, huwag kong dungisan yung aking skin, pasensya na po kasi ito lang yung alam ko na makakatulong sa akin. <laughs> Makarecover. David! Sa totoo lang, takot talaga ako sa tattoo. Pero, eto na nga, si David nawala. Gusto kong ipatato yung footprint niya. Sa mangbabash sa akin na bakit ako nagpatato, dinungisan ko yung skin ko. Hindi nararamdaman yung sakit na nararamdaman ko ng pagkawala ni David. Kung alam ko lang na gano'n, dapat hindi ko na siya iniwan.
Yung namatay na, ano.
Oo, kasi nakita niya nung namatay siya, mga doktor, mga ano, hindi naman nakilala.
Ito, wala na siya, no?
Nasa biyahe pa lang ako. Nagwawala na ako kanina nung nasa biyahe. Kaya kung alam ko lang na gano'n, hindi ko na siya iniwan. Kasi alam ko makaka-recover siya. Sa mga gusto magpatato, punta lang kayo na kay Kuya Mark. David! Tapos na! Pasensya na po sa mga nag-comments na huwag ako magpapatato. Eto na, ginawa ko na. Eto lang kasi yung alam ko na ano, Makakapagpa-heal sa akin kay David. Eto lang. Hindi lahat ng tattoo is artist. Yung iba is memories. Memories ko kay David. Sobrang sakit. Hindi ko alam kung kailan ako makaka-recover.